Sa three million three hundred thousand pesos, yung pinakamababa. <clears throat> Pero twenty-five years nilang hawakan. Eh, sana man daw, limang taon nilang bayaran o sampung taon nilang bayaran yung goodwill. Eh, tinan mo, kako, uh, sa three million three hundred thousand pesos, dalawampu't limang taon, divide natin yon. three million three hundred thousand pesos divided by twenty-five years
twenty-five years. one hundred thirty-two thousand po per year.
Di- per year.
Yes po.
Divided by twelve months.
Hmm.
Magkano? eleven thousand.
eleven thousand.
eleven. Divide by thirty days.
Hmm.
three hundred sixty-seven pesos lang.
Hmm.
Hindi ba nila kikitain yun?
Kikitain, no? Dahil yung mga nagtitingi-tingi uh, retail lang doon na arawan na bumabayad lang ng ticket, eh, kinikita yun. Eh.
Eh, yun nga sinasabi ko.
Kayang kitain ng mga tindera ang pambayad sa pwesto ng dalawang bagong tayong palengke sa Cabanatuan City. Yan ay ayon kay Vice Mayor Jay Vergara. Kaya raw kitain ng mga tindera ang pambayad sa pwesto ng uh, dalawang bagong itinatayong palengke sa Cabanatuan City, ang uh, Magsaysay Public Market o mas kilala sa pangalang Sangitan Market at ang uh, Cabanatuan City Supermarket. Yan ay ayon kay uh, uh, City Vice Mayor Jay Vergara sa kanyang programang Si Jay sa Double J ng, Cabanat- ng C A B T V. Ang babayaran ay ang uh, goodwill money para sa karapatang magtinda sa mga ito alinsunod sa ordinansa ng Sangguniang Panlungsod uh, bilang uh, zero nine three dash twenty twenty-three na pinagtibay nito lamang Disyembre. Nasa kalahating milyon hanggang mahigit fifty-four million pesos kada pwesto ang goodwill rates o babayaran para sa tatlumpung taong long-term lease depende sa klase sa iba't ibang section sa, na, mga, sa naturang mga pamilihan. Basta uh, sa ordinansa sa City Supermarket na located sa Kapitan Pepe na two-story building at may kabuuang floor area na mahigit three point one hectares, nasa, uh, nan, uh, nasa eight hundred eighty ang uh, bilang ng mga stalls rito. Sa first floor, ang Class A stall na may sukat na nine square meters sa dry section ay nagkakahalaga ng one point nine million pesos. Ang Class A stall na may sukat na five point seven six square meters sa fruits and vegetable section ay one point two million Pesos? Pesos.
Piso.
<laughs> ang, ang Class B at C stalls sa wet section na may sukat na five point two eight square meters ay uh, six hundred ninety-three thousand pesos at uh, two hundred, uh, nine hundred twenty-four thousand pesos. Sa second floor naman na puro dry section, ang Class A stall na may sukat na nine square meters ay nagkakahalaga ng one point five million pesos. Ang Sangitan Market naman na nakalocate sa Barangay Magsaysay Norte na two-story building din at may kabuuang floor area na mahigit one point two seven hectares ay may six hundred fifty-three na bilang ng uh, stalls. Ang pinakamababang halaga ng stall ay nasa second floor. Ang Class C na may sukat na nine square meters ang, at ang goodwill ay uh, five hundred forty thousand pesos. Ang Class A stall naman dito ay may sukat na twelve square meters na nagkakahalaga ng one point two million pesos. Ang Class A stall sa naturang pamilihan sa ground floor uh, na may mga sukat na five point two eight square meters hanggang twelve square meters, uh, sa iba't ibang section yan, ay may presyo na one point three five million pesos hanggang three point eight million pesos. Ang mga secondary stores, uh, stalls naman, ang Class B at C ay nagsisimula sa one point zero eight million pesos. Um, ang uh, mga commercial spaces naman na may sukat na seventeen point six uh, square meters hanggang eighty-two square meters sa City Supermarket ay nagkakahalaga ng eleven point five million pesos, eleven point five forty-five, eleven point four five million pesos hanggang fifty-four million pesos. Samantala, nangangamba na uh, naman ang mga nagtitinda uh, na, na, na mawalan sila ng pwesto o kaya'y hindi na makabalik sa dati nilang tindahan sa laki ng dapat bayaran. Karamihan sa kanila ay hindi kayang maglabas ng fifty percent down payment na hinihiling para makapag-apply sa mga stalls. Ikinagulat din ng uh, uh, Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang milyong-milyong halaga ng goodwill sa mga pwesto. Ayon kay Nueva uh, Ecija Vice Governor Anthony Umali, pending ang approval ng uh, ginawang ordinansa ng Sangguniang uh, Panlungsod na isinumite sa kanilang tanggapan. Aniya, kinakailangang maglinaw ng mga kawani ng pamahalaang lungsod ng Cabanatuan kung dumaan ba sa tamang proseso ang nilikhang mga bayarin bago nila ito aprobahan. Ang uh, Sangitan Market, uh, kung uh, inyong matatandaan, ay dinimolish Pebrero taong twenty twenty-three, kung saan ang mga tindera ay pansamantalang inilipat sa Barangay San Isidro, habang ang City Supermarket ay nasunog naman noong Abril taong twenty twenty. At ang mga tindera ay uh, kanya-kanyang hanap ng mapupwestuhan habang ginagawa ang nasunog na pamilihan.
Yan, daming, daming milyon.
Mm-hmm.
<laughs> Pero kayang-kaya naman daw eh.
Oo. Kasi dinivide niya. Dinivide niya yung um, uh, yung stall. I think uh, in example niya yung stall sa Sangitan Public Market ay uh, three point eight million pesos o three point three.
Divided by, uh,
Uh, divide by twenty-five years pa nga yung ginamit niya eh.
oo, pero thirty years ang lease.
thirty years yung lease, oo.
Mm. Ang ganda ng design, ano?
Um, oo.
Kung sa, sa, oo.
Maganda siya. May parking, may parking slots, merong uh,
Pero sa pl- design pa lang yon. Sa actual na picture, ay uh, ang, ang ano na natapos.
uh, doon sa napanood kong uh, discussion nila dyan, um, as of uh, December three, I think, uh, ano yan eh, um, sixty percent na daw.
Hmm. sixty percent na.
Oo.
At natatapos siya ng pwede nang lipatan
Yung, uh, uh, dap, ah, pwedeng lipatan twenty twenty-five pa daw.
ah, sa twenty twenty-five.
Pero ngayon, nagpapa, nag nagpapa-apply na sila eh. Naglabas na sila ng uh, uh, flyers at saka ng uh, anunsyo uh, kung papaano ka oo, mag-a-apply.
Oo. Flyers for application. Mm-hmm.
Uh, tapos andyan na din yung mga documents na, na application, no? Uh, mga requirements na, na kailangan fill upan. Tapos uh, dyan nga lumabas yung fifty percent na parang lumalabas kasi nga down payment na yun kasi uh, pero kailangan mo ng sertifikasyon.
Mm-hmm. fifty percent down payment. Oo. Oo na. Goodwill.
Oo. Sertifikasyon ng bangko, dapat nandun nakadeposit yung pera. Parang show money.
Yung goodwill mo.
Oo, yung goodwill money nung pipiliin mong stall.
Goodwill money. Na mag oo.
Oo.
Na parang uh, pinaka-down payment. Uh, pero ang laki kasi nung hiningi eh.
Oo.
Uh, fifty percent.
fifty percent eh. Oo. Eh, yung, eh, oo, tsaka mag-open ka pa ng bank account.
Di kung dalawang milyon yun, isang milyon dapat meron kang ano. Paano kung paano kung tindera ng tinapa yung uh, <laughs> pwesto doon?
Mm-hmm. Oo, madali lang kasing sabihin na kung i-divide mo siya on a daily basis, parang ano lang yan eh, parang motorsiklo. Parang motorsiklo na pag, pagka pinromote mo siya na daily ang bayad, halimbawa ten pesos, eleven pesos every day.
Hulugan. Mm. Kasi, kasi isang libo lang isang buwan.
Magkano yun? Magkano yun? Ah, or, or one hundred pesos every day, three thousand yun isang buwan.
Oo. Eh, buti nga sa motorsiklo, yung down payment, isang libo lang, pwede na.
Oo. Ah.
Meron pa nga eight hundred eh.
Oo.
Ay kung sa market, fifty percent, oh, malayo yun.
Eh, para mapasayo, para masiguro, para masiguro na mapupunta sa'yo, siguro, ganon, no?
Tapos meron pang ano, bidding.
Hmm. Hmm. Hindi, parang may problema dun sa presentation na dun sa ordinansa nakalagay fifty percent, di ba?
Mm, mm.
Na kailangan talaga may goodwill money.
Oo.
Pero nung kinuwenta naman na kaya naman bayaran, nung napanood kong video ni uh, uh, Vice Mayor Jay uh, Vergara, kinompute niya into three hundred six, uh, into thirty, twenty-five years, three hundred sixty-five days in one year, tapos uh, kinompute niya sa month, at kinompute niya sa daily.
Mm. Mm. Divide niya sa thirty, oo.
Oo, na parang do sa computation niya, lumalabas na nasa three hundred plus lang uh, yung, uh, yung ibabayad, no?
Mm. Mm.
Yung ibabayad nung may-ari o, o yung magpupwesto doon.
Example, oo. Mm.
So, oh, di ba kaya? Kasi malaki, uh, oh, hindi ba nila kayang kitain yan?
Hindi ba nila kayang kitain yun? Yun yung tanong niya eh, oo.
So, ibig sabihin, pwede nilang kitain talaga yung uh, three hundred plus doon.
Oo. Eh, paano yung kakainin nila sa araw na yun?
Pwede pumasok doon kung talagang, uh, uh, lalo na kung uh, malakas.
Paano kung... Mm.
Pwede.
Mm.
Pero, may, may, may mali eh doon sa, sa ano, sa sistema. Kasi bakit kukunan mo ng fifty percent? Eh, pwede naman palang hulugan daily-daily. Nang halimbawa, kung three hundred sixty-five, kinompute mo yun, eh di yun lang yung pwedeng ibay, baka pumayag pa, diba?
Mm. Oo. Mm.
Baka pumayag pa.
Mm.
Or kung mahihirapan din naman, uh, parang ticket lang yan eh, di ba? So, o kaya yung namamasadang sasakyan, ilalabas mo muna yung boundary mo o bago ka kikita.
Tapos yung matitira sa'yo, oo.
Oo, boundary mo, saka yung krudo mo. So, yung tindera, kakayod talaga yan. Kailangan ilabas niya yung three hundred sixty-five pesos na ibabayad niya dun sa uh, munisipyo, di ba?
Mm.
O sa City Hall kasi ang nagpagawa ay uh, ang L G U, o di kakayurin muna niya yun. O saka bago yung kanya.
Oo.
Pero pag halimbawa hindi niya kanya, tinapa lang naman yung tindan ng ale, o di uh, pa, pwede siguro silang mag-apila, di ba?
Mm.
So, mahirap talaga kung fifty percent sila magsisimula.
Oh, mahirap yun kasi lalo na, lalo na, paano yun?
Pero maganda yung palengke, parang mall.
Oo. Mall type.
Uh, tapos siyempre kung mahal ang upa nila, eh baka naman mamaya wala nang pumasok diyang mamimili. Kasi yung uh, public market, sino bang karaniwang nagpupunta dyan?
Mm.
Mga masa, di ba?
Regular na mga araw-araw
Ordinaryong mamamayan na may fifty pesos lang, tatakbo pa doon, di ba, sa palengke para makamenos.
kumikita, oo. Oo, para mura. Mm.
Oh, pero kung halimbawa eh, supermarket na uh, alam mo, ah, ah, kasi nakita ko ang ganda eh, no? Um, baka matakot silang pumasok <laughs> kung ang pera nila ay five hundred.
Mm.
<laughs> <laughs> Siyempre, magtataas yun.
Ah.
Kasi mataas ang kanilang bayarin.
Mm.
Oh.
Oh, hindi mo, kasi paano ka pa bibili?
Kasjay, manad.
At saka yung, eh, yung setup, no? Yung setup ng mismo market, kung public market siya at pamilihan or
Ano yun, twelve thousand kada buwan?
alin?
May nakita kong ano.
May foot traffic ata yun.
Uh, ah, okay.
Mm-mm.
Siya, sige.
Mm-mm.
Uh, baka magbago pa isip ni Mayor na Vice Mayor ngayon.
Baka naman.
Oo.
Dating mayor ng Cabanatuan.
Kasi public market naman yan eh. Tapos kung uh, iniloan mo yan sa yung pagpapatayo, uh, di, may pagkukunan ka naman mula dun sa kita ng ano, ng uh, mo sa palengke, 'di ba?
Mm-mm. Mm-mm. May Mm-mm.
Kikita kasi sa palengke, bayad ng ticket, bayad ng uh, ng uh, pwesto.
Mm-mm.
Kasi ang isang nakakaalarma diyan, kung gano'n ang magiging sistema nila, baka ang makapasok diyan ay yung mga malalaking negosyante.
Mm-mm. Tapos paparenta nila yung pwesto.
Oo. Paparenta nila, tapos o kaya maglalagay na sila diyan ng ano, ng uh, paninda nila ng mga malalaking negosyante.
Mm-mm.
Paano na yung mga maliliit? Saan mo sila, saan sila pupunta, di ba?
Oh, walang pupwestuhan. Kanya-kanyang ano, kanya-kanyang sulok.
Ma- mawalan sila ng negosyo o hanap buhay.
Mm. Mm. Babangketa, online. Yun nga yung sabi ng mga ano eh, maglalako.
Oo. Ay lalo na nga, lalo na nga ngayon, usong-uso na ngayon ng retail.
Mm.
O, di ba? Ah, na ang may hawak na mga retail ay malalaking negosyante na rin.
Mm. Correct. Kaya talaga, yun nga ang mga ano, nasunugan na nga eh. Nasunugan na nga sila eh.
Oo, nasunugan na nga. Mm.
'Di ba?
Sige. Okay. At uh, magandang subaybayan din natin yan.
Mm. At um, baka naman meron pa ibang plano. Alam mo yun, baka naman meron din silang financing dyan. May financing business ba ang Vergara? Baka naman i-finance din nila.
Ah,
Tapos eh, sa murang halaga eh, uh, wala pang detalye.
uh, oo, wala ay ano, walang walang paliwanag kung yung pinagpagawa ay inutang ba o merong
Uh, wala pang masyadong detalye. Ah, uh, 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 total naman daw, ongoing pa rin yung construction.
oh,
Pero kasi, um, sana as early as now na ipapaliwanag din kung papaano nila yun, ano, kung papaano nila um, uh, i-implement ng mas uh, paborable doon sa mga uh, tindera, ano, yung mga market vendors. Ala kayang ano dyan, yung association, yung mga tindera, Market uh, Vendors Association.
oo, saka yan ang hindi natin alam. Hindi natanong ni Arya Lea eh.
Ayun.
Radyo Natin.